Zacarias. Lilipulin ang mga kalaban ng Jerusalem. Ikalabindalawang kabanata. Ito ang sinabi ng Panginoon tungkol sa Israel. Ako ang Panginoon na gumawa ng langit at ng lupa. At ako ang nagbibigay ng buhay sa tao. Ang Jerusalem ay gagawin kong parang alak na magpapalasing sa mga bansang nakapalibot dito. At kapag sinalakay nila ang Jerusalem, sasalakayin din nila ang ibang lungsod ng Huda. Sa araw na iyon gagawin kong parang mabigat na bato ang Jerusalem. At ang alinmang bansa na gagalaw dito ay masasaktan. Ang lahat ng bansa sa buong mundo ay magtitipon para salakayin ang Jerusalem. Ngunit tatakutin ko ang lahat ng kanilang mga kabayo at lilituhin ang mga sakay nito. Ako, ang Panginoon, ay nagsasabing babantayan ko ang mga mamamayan ng Huda. Ngunit bubulagin ko ang mga kabayo ng mga bansa. At sasabihin ng mga pinuno ng Huda sa kanilang sarili, matatag ang mga mamamayan ng Jerusalem dahil ang Panginoong makapangyarihan, ang kanilang Diyos. Sa araw na iyon, ang mga pinuno ng Huda ay gagawin kong tulad ng naglalagablab na baga sa nakabuntong mga kahoy, o tulad ng naglalagablab na sulo sa nakabigkis na mga uhay. Lilipulin nila ang mga bansa sa palibot nila, pero ang mga taga-Jerusalem ay hindi mapapahamak. Una kong pagtatagumpayin ang ibang mga lungsod ng Huda, upang ang karangalan ng mga angkan ni David at ng mga taga-Jerusalem ay hindi hihigit sa ibang mga lungsod ng Huda. Sa araw na iyon, iingatan ng Panginoon ang mga nakatira sa Jerusalem, upang kahit na ang pinakamahina sa kanila ay magiging kasinlakas ni David. Ang mga angkan ni David ay magiging parang Diyos, parang anghel ng Panginoon na nangunguna sa kanila. Sa araw na iyon, lilipulin ko ang lahat ng bansang sasalakay sa Jerusalem. Bibigyan ko ang mga angkan ni David at ang mga taga-Jerusalem ng espiritung maawain at mapanalanginin. Pagmamasdan nila ako na kanilang sinibat, at iiyak sila katulad ng magulang na umiiyak sa pagkamatay ng kanilang kaisa-isang anak o anak na panganay. Sa araw na iyon, ang iyakan sa Jerusalem ay magiging kasintindi ng iyakan para kay Hadad Rimon sa kapatagan ng Megido. Iiyak ang bawat pamilya sa lupain ng Israel, ang mga pamilya ng angkan nina David, Nathan, Levi, Shimei, at ang iba pang mga pamilya. Magkahiwalay na mag-iiyakan ang mga lalaki at mga babae.